Chandelier. Chandelier. 9,700 na lang. Ito 777. 760. Ganda. 400.
Parang umuulan.
Ayos lang yan.
Umuulan pala, patay tayo. Ano yan?
Yan ang ganda sa kwarto.
Saan?
Yung bilog.
Ito?
Oo. Ito na siya. 192. Pag may card ka talaga, may laki discount.
Kaya nga.
Ayun o. Halos kalahati.
Parang ito yung maganda dun sa ano.
Bali, 5,000 siya. 5,000 na kung may card ka. Ito naman, 7,000 pagka may card ka. Dito sa Mandaue. Ito malakas to kasi malaki. 4,000 lang siya, mas mura oh. Malaki, malaki. Ito naman nakatago yung kanyang fan. Kaya kaya ito, tingnan natin. Ayan, 7,000 lang pag may card ka. Ito maganda to sa pader. Ma-design sa pader oh.
Tsaka to. Ito, parang kanto, 500 siya. Parang flashlight siya. Ito naman, magkano? 7,000 to.
Ganda tong flashlight nila.
Yan. Nakatago yung fan niya sa taas. Ito pa. Ano, magkano kaya? Okay. Single light outdoor lamp pole. 700. Sa gate, maganda to sa gate. Ito maganda din to sa mga poste ng bahay, sa balkon. 400 na lang. Ayan. 714 parehas lang ito. Ito naman medyo malaki-laki. 850. Ito rin ano. Ibang design naman to. Outdoor wall lamp, double light. 300 lang oh. Ganda oh. 9 watts siya, 9 watts. Ito yung price niya. 165. Ito, tapos ito yung price, 130. 110 na lang pag may card ka. Ayan oh. Discount. Mura. Chandelier. Wala lang ilaw, hindi na ilaw. 5,000 lang oh. 10,000 pag may card ka, oh, 5,000 na lang. Ganda rin.
Sofas. Whether it's movie nights or cozy conversations, our durable sofas are the perfect centerpiece.
3,000 na lang pag may card ka.
From chic love seats to luxurious sectionals, we have your ideal sofa waiting. You'll get style, comfort, and quality all in one sofa.
Ito rin, 2,700 na lang. Pag may card ka.
So bring one today for your home's comfort and to any room.
Discount card. Kanang design ah. 5,000 na siya.
You'll be investing in quality that lasts a lifetime.
5,000. Wala pang bulb.
So click now to explore our solid wood collection and bring sophistication to your home.
Ah. Ito rin. 600 lang siya. Lagyan mo lang ng ilaw yan, oh. Apat. Lima. Yan pa. Kano naman to? Medyo mahal siya. 2, 9. Ito, parang bola. Yan siya. 2,000 na lang. 2,000 na lang din. Ayan. Pero sa akin, ito yung gusto ko.
Tag 120 na lang oh. LED bulb. 50% off basta meron kang card. Find selection. Murang-mura. Ito rin oh. Parang modular. Parang kwanto solar. Solar yata to. 600 tong 50 watts. Yung 30 watts, 425. Yung ilang watts to? 100 watts, 975. 160 siya, 160. Ayan oh.
Attention to the owner and the driver of the car Innova with plate number ZNB 918.
135 lang oh.
Please proceed to the parking area immediately.
Yan.
Thank you.
Ganda. Panggito eh. 497. Ganda. Ilaw siya. Ayan siya. Ito pang pan talaga to. Pang kusina. Ay, bulb ba to? Ah, sa loob yung bulb niya. Ah, ayan oh. Kita yung bulb niya oh. Maraming bulb siya. Bah, mahal din pala. Ito yung nahanap ko. 600 na lang oh. Mura pala dito. Oh. Automatic to eh. Ang ganda to, emergency light nila. Ibang klase to ah. UFO. Magkano? Ano, walang price. Yan to. 137. Ganda oh. Shade sa kwarto. Wala, 600 lang. Ayan. Ito naman siya. Ito siya. 624. Parang downlight din siya oh. 14. Ito isa. Pares lang. Ito ganda. Bale, 2,000. 1,200. 50% off.
Magkano na lang ito? 600 ilang meters. Strip light, LED strip light, warm white with adapter. 5 meters lang siya. Ito. Ang dami. Ito fluorescent LED. So may adapter siya eh.